Nag-usap kami lahat. Bakit man tayo ang mamamatay? Di patayin mo sila lahat. Gobyerno ako eh. So yung mga N P A, they don't have no business asking me bakit ganun ang ano ko. Nasa gobyerno ako. Yung mga gangster dyan, mga sindikato na na massacre, eh putang ina, gobyerno ako. At kung tatakbo ako ng mayor, same. At this early, sabihin ko na, lumayo na kayo ngayon na. Kung may mga droga ka, maghanap ka na ng ibang lugar. Ala, kalaki naman ng Pilipinas, eh, mamili ka.